Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas? Anong bansa ang sumakop sa Pilipinas sa loob ng mahigit tatlong daang taon? Kailan ipinagdiriwang ang Araw ng Kalayaan ng Pilipinas? Anong organisasyon ang itinatag ni Andres Bonifacio upang labanan ang mga Kastila? Ano ang tawag sa kasunduan na nagtapos sa digmaang Espanyol-Amerikano at naglipat ng soberanya ng Pilipinas mula Espanya patungong Amerika? Sino ang Pangulo ng Ikalawang Republika ng Pilipinas na itinatag sa ilalim ng pamumuno ng Hapon? Ang Sigaw sa Pugad Lawin ay naganap noong Agosto twenty-three, isang libo siyam na raan siyamnapu't anim. Sino ang pinuno ng grupong nagsagawa ng makasaysayang pangyayaring ito? Sana ay nasiyahan kayo sa ating quick history quiz. Kung nagustuhan ninyo ito, ibahagi sa inyong mga kaibigan at hamunin din sila. Hanggang sa susunod!